Tiwala si House Deputy Majority Leader Paolo Ortega V na mananaig ang judicial wisdom ng Korte Suprema at ibabasura ang petisyong inihain laban sa 2025 national budget. Kasunod ito ng hiling nina Davao City Representative Isidro Ungab at Attorney Vic Rodriguez sa Korte Suprema na ipawalang bisa ang General Appropriations Act dahil ito raw ay iligal, kriminal at labag sa saligang batas. Sinabi ni Ortega na malinaw na ang naturang petisyon ay hindi lamang issue ng budgetary provision, kundi pamumulitika o political leverage. Ang diskarte anya ng petitioners, pagdudahan ang pagiging lehitimo ng national budget, iantala ang implementasyon nito at pabagsakin ang Administrasyong Marcos. Giit pa ng kongresista, posibleng ginagawa ito upang maipilit na maibalik ang tinapyas na 1.3 billion pesos na budget ng Office of the Vice President. Mapanganib umano ito, lalo't magdadala ng pagkakawatak-watak at ang pag-atake sa budget ay pag-atake na rin sa bawat programang nakalaan para sa mga Pilipino. Nanawagan naman si Ortega sa publiko na huwag magpadala sa petisyon na desperadong hakbang para sa political survival at nagkukubli bilang constitutional question. Samantala, pag-aaralan naman daw ni House Speaker Martin Romualdez ang petisyon na inihain nina Rodriguez at Ungab. Idinagdag ni House Appropriations Committee Acting Chairperson Stella Luz Quimbo na hindi kailangang ratipikahan ang corrected bicameral committee report. Pinapayagan daw kasi sa Omnibus Provision 2 ng report na niratipikahan ng mga miyembro ng Kongreso ang posibilidad ng corrections basta't limitado sa typographical errors at adjustments na dulot ng amendments. In the heart of changing lives, ito si Brigada Hajji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.